Makikita natin na ang mundo ngayon ay nasa mga huling panahon na, at sa mga panahong ito ay gagawin na ni Satanas ang kanyang huling panlilinlang at marami ang mahuhulog sa sistemang ito ng kapangyarihan at tatanggapin ng mundo ang tatak ng hayop. At ang mundo ng mga Protestante ay tatalikuran ang pangyayari ng October thirty-one kung ano iyon ay ang protesta na sinimulan ni Martin Luther. Ang protesta ba talaga ay natapos na? Dapat bang lumahok ang mga Kristiyano sa anumang anyo ng pagdiriwang ng Halloween? Maligayang pagdating mga mahal na kaibigan dito sa channel ng Vinz Traveler's Diary para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia. At kung bago pa lang kayo sa channel na ito, baka naman po pwede makapaglambing ng kaunti. Please, paki-like, paki-subscribe at paki-share ang video ito sa lahat. Ngayon, ito po ang propesiyang babala na para sa lahat na dapat mong malaman. Ang babala tungkol sa pagsamba sa hayop at pagtanggap ng kanyang tatak ay ang pinakaseryosong babala ng Diyos na ipinadala sa mundo para sa mga huling araw. Kung iyong hahanapin sa internet ang tungkol sa tatak ng hayop, ikaw ay susuong sa mga konspirasi na gawa at opinyon ng tao. Ngunit ang mga hula mula sa Biblia ay ibinigay, kaibigan, para sa atin na mga nabubuhay ngayon sa mga huling araw. Sa Apokalipsis fourteen talatang nine hanggang ten, at ang ikatlong anghel ay sumunod na may malakas na tinig kung ang sinumang tao ay sumasamba sa halimaw at sa kanyang larawan at tumanggap ng kanyang tatak sa kanyang noo o sa kanyang kamay, gayon din ay iinom ng alak ng puot ng Diyos na ibinuhos na walang halo sa saro ng kanyang kagalitan. At siya ay pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero. Ang mga taong tumatanggap ng tatak na ito ay lubhang nalinlang ni Satanas. Ang mensahe ng ikatlong anghel tungkol sa tatak na ito ay itinutuon sa maling pagsamba, direkta man ito o hindi direkta. At ito ang nais ni Satanas. Ang tatak na ito ay siyang panghuling panlilinlang ni Satanas upang talikuran ng mundo ang Diyos at siya ang sambahin. Imagine mo, kaibigan, na ang isang ama ay papasok sa trabaho at pagkatapos ay sasabihan siya na maaari lamang siya makatanggap ng kanyang sahod maliban kung mayroon siyang tatak ng hayop. Halimbawa, ang isang ina na kapanganganak pa lamang ay sasabihan hindi ka makakabili ng formula milk para sa iyong sanggol maliban kung makakakuha ka ng tatak ng hayop. Hindi ka pwedeng magmamay-ari ng bahay kung wala kang tatak ng hayop, na hindi ka maaring pumunta sa mga supermarket para makapamili at magbenta. At hindi ka rin maaring maglakbay gamit ang iyong kotse o makasakay sa mga pampublikong sasakyan na walang tatak. Dahil dito ay mararamdaman ng mga tao ang pressure na siya maging dahilan upang mangako sila ng katapatan sa tinatawag na tao ng kasalanan.
Si Satanas ay darating para sa kanyang huling panlilinlang. Ayon sa isang aklat ng The Last Day Events, pahina one hundred sixty-eight, si Satanas ay magpapanggap bilang si Hesukristo at ang mundo ay tunay na malilinlang. Si Satanas ay hindi lamang magpapanggap bilang isang tao, ngunit gagawin niyang magpapanggap bilang si Hesukristo at ang mundo ay tatanggi sa katotohanan at tatanggapin si Satanas bilang Panginoon ng mga Panginoon at Hari ng mga Hari. Ang October thirty-one, karamihan sa sanlibutan ay nagdiriwang ng Halloween. Humigit kumulang apat hanggang limang bilyong dolyar ang ginugugol sa treats, dekorasyon, costume at mga party supplies. Sa mga kabahayan ay nagsisimulang gawin nila itong parang libingan. Ang kanilang damuhan ay nilalagyan ng lapida at spider webs. Ang Halloween Eve ay iniisip nila ito bilang ang panahon kung kailan nananaig ang mga supernatural na mga kapangyarihan. Si Anton LaVey na may akda ng Satanic Bible at ang pinakamataas na pare ng Church of Satan ay kanyang sinasabi na ang Halloween ay itinuturing ni Satanas na pinakamahalagang araw ng taon. Dagdag pa niya na ang gabing ito para nasa satanic occult at witchcraft. Sila ay nasa kanilang pinakamataas na antas ng potency. At ang sino mang mangkukulam o, o okultista na nahihirapan sa spell o pagsumpa ay karaniwang makakamit ang tagumpay kapag October thirty-one, sapagkat si Satanas at ang kanyang kapangyarihan ay nasa pinakamahusay kapag gabi ng Halloween. Maaari nating balikan na ang Halloween ay isang paganong holiday ng mga Celtics ipinagdiriwang sa Ireland, England, Hilagang Pransya na sila'y mga paganong Samhain at naniniwala sila na ang November one ay ang panahon ng taon kung kailan ang mga patay na kaluluwa ay magagawang makipag-ugnayan sa mga buhay. At sa gabi ng October thirty-one, sila ay nagdidiwang dahil sa paniniwala ng mga kaluluwa ng mga patay ay bumabalik sa lupa. Ano ang sinasabi sa Marcos dose, talatang twenty-seven na, na nauukol sa Diyos? Na hindi siya Diyos ng patay, ngunit ng buhay. Si Pope Gregory the Third ay itinalaga ang November one bilang isang panahon para sa para parangalan ang mga santo. Hanggang sa kalaunay, ang All Saints Day ay isinama ng ilan sa mga tradisyon ng Samhain na ang gabi na iyon ay dati nang tinatawag na All Hallows Eve at hanggang sa kalaunay ay naging Halloween. Ang panahon ng Halloween ay naging isang araw ng mga aktibidad tulad ng trick and treats, pag-uukit ng mga parol ng Jack-O, mga maligayang mga pagtitipon, kainan, pagsusuot ng mga costume. Ngunit sa mga Kristiyanong naniniwala Sa Biblia ay kanilang inaalala na itong araw ng Reformasyon, October thirty-one, fifteen seventeen, nang ibangon ng Diyos si Martin Luther at sinimulan ang kilusang Protestante kung saan ay pinako ni Luther ang kanyang ninety-five thesis sa isang simbahan sa Gothenburg, Germany. Sumulat si Martin Luther noong February twenty-four, fifteen twenty at wala nang pag-aalinlangan pa na ang Papa ay talagang siya ang Antikristo. Sinabi rin ni Philip Melanchthon na ang Roman Pontiff kasama ang kanyang buong kaayusan at kaharian ay ang Antikristo. Si John Calvin, ang dakilang pinuno ng Reformasyon sa Geneva, ay kanyang sinabi na itinatanggi ko ng pagiging papa ay maging apostoliko kung saan hindi nakikita ngunit nakakagimbal na apostasiya. Itinatanggi ko na siya ang kahalili ni Kristo na galit na galit at pinag-uusig ang Ebanghelyo. Si John Knox, ang dakilang pinuno ng Reformasyon sa Scotland, ay naniniwala ng sistema ng kapapahan ay siyang Antikristo na hinulaan ni Daniel. Si John Wesley, ang dakilang tagapagtatag ng Metodismo, ay nagsasabi tungkol sa kapapahan na siya ang mariin na kahulugan ng tinatawag na ang tao ng kasalanan. Si John Wycliffe ay ipinahayag na ang kapapahan bilang ang Antikristo. Dahil sa kanyang hayagang pagiging oposisyon, si Pope Gregory the eleventh ay kinondena si John Wycliffe bilang isang erehe. Maraming mga Kristiyano ay tatanggap ng tatak ng hayop dahil tinalikuran na nila ang sola scriptura at iniwanan ang paninindigan ng mga reformador. Si Martin Luther at ang iba pang mga Protestanteng reformador ay tinututulan ang hindi biblikal na pagtuturo ng simbahang Katoliko at ng kapapahan na siya ang Antikristo, na siya ang maliit na sungay ng Daniel Kabanata siyete. Siya ang tao ng kasalanan ng ikalawang Tesalonika Kabanata dos. Siya ang hayop na nagmula sa dagat ng Apokalipsis trese at ang babaeng nakadamit ng eskarlata na lasing sa dugo ng mga banal, Apokalipsis disisiyete talatang sais. Mula sa Vatican City, si Pope Francis ay tinanggihan ng isang apila para ibalik ang pinatalsik na Agustinian monghe na si Luther na mahigit na limang daang taong anibersaryo ng kanyang pagkakatiwalag. Nalaman ng mga militanteng simbahan na si Pope Francis ay hindi ipinawalang bisa ang pagtitiwalag kay Luther upang markahan ang anibersaryo. Ngunit sa halip ay ginamit ang pagkakataon upang paigtingin ang dialog sa mga Lutheran. Ang Protestante ay mga espeses na nanganganib na mawala mula sa kanilang paningin at paninindigan na ang biblikal na batayan ng kanilang protesta ay nagsimula sa Lutheran Church matapos ng mahigit na limang daang taon na ang lumipas. Pagkatapos gawin ni Luther ang kanyang ninety-five theses na naipaskil sa pintuan ng simbahan ng Gothenburg sa Germany.
Ang pinakamalaking Lutheran denominasyon ay inaprubahan sa U S ang Declaration of the Way noong twenty sixteen na ito ay naglalaman ng isang litany ng thirty-two na pinaka, pinagkasunduang mga pahayag kung saan ang mga Katoliko at Lutheran ay sinasabi na walang simbahang nahahati at pagkakaiba sa pagitan nila.
Hindi pa natapos ang protesta gaya ng paniniwala ni Martin Luther.
Na si Jesus ang pinakamataas na saserdote ng Bagong Tipan. Ang mga Adventista ay naniniwala na si Jesus ang pinakamataas na pari na nandoon sa pinakabanal na puok sa makalangit na santuario. Ang protesta ay hindi pa nagtatapos. Kaibigan, pakitype po sa inyong mga comment section. Ako ay tatayo para kay Jesus. Maraming salamat mga mahal na kaibigan at patuloy nating panghawakan ng mahigpit ang salita ng Diyos at patuloy na mangaral ng katotohanan mula sa Biblia. Hanggang sa muli, kaibigan, dito sa channel ng Vinz Traveler's Diary para sa programa ng mga istorya, propesiya at mga katotohanan mula sa Biblia.